Mariano.
Wow. These are flocks of pabo. At yun. At lahat sila ay mga lalaki daw. Sana wag ako hagarin.
Ayun pala ang ano.
Ang ganda ng kanilang mga feathers. You see, oh. Ang ganda ng mga feathers. Grabe. Kaya lang hindi nila ma-open. Hanggang ganyan lang. Oh, this one is a beautiful feather, right?
Hindi sa atin.
Ito pa. Grabe. Farm yata ito ng mga pabo. May naligaw na tandang. Ayun.
Sa inyo ano?
Naligaw sa herd ng mga pabo. They're eating. Huwag lang ako tukain. <laughs> Ang ganda. Super, super. Wow. Look how they eat. But they don't fight each other. Mga lalaki pala yan. Pag pala may ganun sa, yan, parang yung may ano sa tuka nila. Lalaki pala. <laughs> Ayan, nagulat ako. <laughs> Nakakatuwa. Hindi naman kita istorbohin. Ang ganda. Sobra. Sobra. Ay, oh, ang ganda. Grabe. Ito daw yung nanay. Yan o, kita nyo, kaibahan. Wala siyang lambi. Ito yung mother of all these boys. Grabe, no? Ang liit. Naubos na yung kanyang feathers. Sa dami ng inilabas niyang mga anak. So, ayan, oh, ayan. Grabe, oh. Oh, di ba? Kakaiba. Oh, ito pa yung isang mother. Tignan nyo, wala siyang lambi.
Pabo, pabo, pabo.
Tignan nyo, oh. Grabe, walang lambi. Pero naubos.
Nagsasabong ka rin.
Naubos. Tingnan mo yung lambi. Oh, grabe, oh. Grabe, oh.
Tabing highway lang pala sa bunga ng Dasmariñas, ano?
Oh, sabi na eh.
Dinaanan natin kanina, daming tao eh.
Kakaiba sila.
Yung sabungan.
You will really, really appreciate them.
Oo, oh, doon.
Grabe. Ayun. Ayan na sila. O, di ba? Puro mga lalaki. At ang nanay lang, ang mga nanay lang, ang babae. Grabe. Hello.
Kumusta naman?
Eto.